Dating Dabarkads, magbabalik na nga ba sa Eat Bulaga? Dabarkads Maine, nasaktan daw sa sinabi ni Mayor Jose. Yan nga ang naging biro ni Maine kay Mayor Jose, matapos nang sabihin at tawagin ni Mayor Jose si Dabarkads Maine, bilang Nanay Menggay. Dahil nga kasi, sa husay nga nito sa pagganap bilang nanay, noong ka-eksena niya si Queen Amber, sa Grand Finals ng Barangay Cinema Child Star of the Year noong Sabado, August thirty-one. Na naulit pa nga noong Miyerkules September four. Kaya naman, pagkatapos ngang sabihin ito ni Mayor Jose kay Maine, ay makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Maine, na makikita ngang nagulat din at natawa sa sinabing ito ni Mayor. Pabirong sinabi pa nga dito ni Maine kay Mayor Jose na, "You hurting my feelings Mayor." Paliwanag naman ni Mayor Jose dito, na si Maine daw kasi ang nagdala ng drama, dahil nga sa mga ginawa nito. Na kahit nga ang mga netizens ay talaga namang hinangaan naman talaga si Maine, at talaga namang kinatuwaan nga, dahil sa unexpected na pagiging horror ng eksena, na nagsimula bilang isang drama. Samantala, sa Sabado nga, September seven, ay makikilala na rin sa wakas ang magiging katapat ni Mayor Jose, na matatandaang bukod nga sa ilang mga request ng mga KiMi fans, na maging import din si Kiko Estrada, sa mga susunod na Eat Bulaga Olympics, matapos itong mag-guest ulit sa Eat Bulaga. Na napag-usapan na rin natin. Ay talaga namang inaabangan na rin ng mga legit Dabarkads dyan, na mga manunood, ang magiging katapat nga ni Mayor Jose sa Eat Bulaga Olympics. Natanong nga ng mga netizens, ay sino nga kaya itong katapat ni Mayor Jose? Na matatandaang, unang sinabi at ipinaalam ni Tito Sen noong Biyernes August thirty. At nagbigay pa nga ng clue dito si Tito Sen noong Sabado August thirty-one, na kung sino ang sinabi niyang katapat ni Mayor Jose, na ayon kay Tito Sen, ay mas mataas pa daw ito kay Mayor Jose, at napapanood o nakikita pa daw nga ito sa mga hearing. Na talaga namang nagpaisip sa mga manunood at mga netizens, kung sino nga ito.
At dahil hindi natuloy ang Eat Bulaga Olympics noong Sabado August thirty-one, dahil kinulang na sa oras ang Eat Bulaga, ay muli nang inulit ni Tito Sen ngayong Huwebes ang tungkol dito, na dapat nang ang abangan sa Sabado. Dahil sa tila panibagong pasabog na naman ito ng Eat Bulaga. Na makikita pang ang pabirong kinabahan dito si Mayor Jose, matapos itong sabihin ni Tito Sen. Ilan nga sa mga naging hula dito ng mga netizens ay si Mayor Vico, o kaya naman ay si Bossing. Na matatandaang, minsan na ring ginaya ni Bossing si Mayor Jose noon. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Isa pa nga dyan, ay ang dating Dabarkads naman na si Jimmy Santos, na talaga namang na-miss din ng legit Dabarkads. Na matatandaang, nakabisita noon sa Eat Bulaga noong August fourteen, twenty twenty-three, dahil sa A I Family sa segment na Gimme five, bilang driver naman ni Papa Ethan. At dahil na-miss nga ng mga legit Dabarkads si Jimmy Saints na makita sa Eat Bulaga, ay marami ka ring mga mababasang mga request na muling maging parte si Jimmy Santos o Jimmy Saints na muling maging Dabarkads, lalo na nga nang bumisita ito noon sa Eat Bulaga. Na kung saan ay E A T pa nga ang pangalan noon. Kaya naman, kung sino man nga itong magiging bisita ng Eat Bulaga, na sinasabing magiging katapat ni Mayor Jose, ay talaga namang marami na nga ang mga excited dito. Kayo ba mga ka-highlights, sino sa tingin nyo ang tinutukoy ni Tito Sen, na katapat ni Mayor Jose? Na nakikita daw sa mga hearing? Na talaga namang kaabang-abang na nga, lalo na nga ang Eat Bulaga Olympics, na nagkaroon ng palitan sa tatlong mga members ng parehong team. Isa na nga dito ay si Singing Queen Jean na dating Red Team, at ngayon ay Yellow Team na. Sumunod naman si Singing Queen Eunice, na dating Yellow Team, pero ngayon ay nasa Red Team na.
Si Singing Queen Anne, na lumipat sa Yellow Team. Si Wally na naging bagong member ng Red Team. Si Mayor Jose na naging panibagong member ng Yellow Team. At si Singing Queen Sam naman ng Yellow Team, na nalipat naman sa Red Team. Nakaabang-abang na rin nga, kung makakabawi na nga ang Yellow Team, dahil sa nangyaring pag-switch ng mga members. O kaya naman, ay mananatili pa rin ang pagkapanalo ng Red Team, kaya naman abangan natin yan mga Dabarkads at mga ka-highlights. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?